Magandang araw at magandang umaga sa ating lahat. Welcome to our vlog. Tarcena Official Channel. Sobrang malakas ang hangin. Lalakad tayo. Habang wala pang ulan, lalakad-lakad tayo dito sa may One Town, One Uptown. No? Kung saan madadaanan natin ang ito, ang isa sa mga condo dito sa BGC. At sa kabilang bahagi naman, Grand Hyatt. Kitang-kita ang malakas na hangin, no? So habang wala pang ulan, maglalakad-lakad tayo. At napakasarap maglakad dahil mahangin. Ayan. Walang init. <laughs> Mga puno, ayan. Kwelyo ng polo ko, nililipad-lipad. Medyo kulimlim siya. Maglalakad tayo dito sa kahabaan ng 6th Avenue. Tama ba? Yan. Dito madadaanan natin yung mga malalaking condo. Ayan. Tulad nito. Isa sa mga condo dito sa BGC. Ayan. Kaya, oh, medyo maputik. Basa-basa yung dadaan. Pero masaya pa rin papasok.